Kung mag-iipon ka ng kayamanan sa langit, dito rin sa lupa iniipon yun eh. Baka akala mo, iintayin mo sa langit, pag nakarating ka na ron, saka ka mag-iipon ng kayamanan sa langit. Hindi. Dito rin yun sa lupa iniipon. Basahin natin sa Mateo 6, versikulo 19.
Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw.
So for the meantime na ayaw tayong pag-ipunin ni Kristo ng kayamanan sa lupa, dito pa rin sa lupa, sabi niya, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dito rin natin gagawin yon. Kaya ang pag-iipon naman ng kayamanan sa langit, alam mo ba kapatid kung ano yung kayamanan sa langit? Kayamanan sa langit, yung mabubuting gawa na ating dapat na gawin sa buhay. Habang buhay tayo, ang iipunin natin hindi pera, kundi yung gawang